Sarap buhay. Tamis. Ang tamis talaga. Mamulak pa ko balik unya kay ang tamis kaayo. <laughs> So paingon na ta oh. Under the trees na pud ta ani ron. Under the coconut trees, I mean. Oh. Daghan man ayo santol dere. Klase-klase na kay mito na santol. So daghan kay mga prutas. So kaka-start lang ano ng season ng lansones. Pero ano pa siya, putot pa sa lansones, gagmay pa kaayo. So probably it will harvest like August or September. So wala na siguro ko diri. So ano ko sa nang langyaw na pud ko aning ano ha, panahon na. And then yes. So tagay. Ah. So ay galibot-libot ano, gakangkang tagmangga. Pre kay ang mangga diri. Mamula ka perting daghan nagapasod sa punuan. Natamis ra ba kaayo ka? Mao ni siya mangga paho. Gagmayon siya pero very katamis. Ganahan kay ko ani manggaha ay. Kay perfect kay siya ing anion ba oh. Grabe ang season sa mangga diri karon. Wala na manumbaling sa mangga. Kaperting daghanan na ba. So pero ako mamulak ra gihapon ko kay ako aman nang ipakaon sa ano, ipakaon sa baboy. Yes, ang akong anay katong itom ganiha. Hangol pud kay mangga. <laughs> Murag ako. <laughs> Giatay. <laughs> Bitaw. Kaysa naman mag-ano pa ka og ano, free naman to, sayang ang mangga. So imuha na lang pulakon ug ipakaon sa iyaha. Kung di na maato sa tao, ngay hayop uy. Dapat maano tayo. Pakinabangan natin lahat ng mapakinabangan. Huwag natin sayangin kasi once in a year lang yan. Minsan may mga pagkakataon pa na hindi talaga nagbubunga yung mga mangga. I mean, hindi lahat ng mangga nagbubunga. So very lucky tayo ngayon kasi ang daming bunga.
Hello everyone! So ganito talaga ang buhay natin dito sa probinsya. Probinsyang probinsya po talaga kami dito. So ito ay niyugan talaga ito dito and patarik po talaga ang lupa namin sa bandang <laughs> ito. Kaya kapag nag-harvest kami ng niyog ay kailangan talagang sundin mo talaga ng i-gather mo talaga yung mga niyog kasi Pagka high tide, aano rin yung mga bunga ng niyog kapag ka hindi kinuha. Kaya habang low tide pa at habang nagha-harvest, nasa taas pa yung nag-harvest, dahan-dahan ko na pong iniipon yung mga niyog at ilalagay natin sa safe place at iipunin natin sa isang lugar para kahit papano ay medyo madali na lang natin siyang hakutin papunta sa taas kasi nasa taas po kasi yung tapahan ng ating niyog kung saan natin tatrabahuin ang mga niyog at lulutuin. So, ganito lang talaga ang buhay dito. So, okay din naman, masaya naman kasi tahimik talaga ang buhay. At gustong-gusto ko talaga na mamuhay ng ganito, yung mapayapa lang, tahimik, yung kasama mo lang talaga yung nature kapag kailangan mo ng shell, kailangan mong mangisda, pang ulam. So, mangisda ka lang dito sa tabing dagat or manguha ka lang ng mga shells, may ulam ka na. So, napakahilig ko talaga doon sa mga seafoods kagaya ng talaba, yun talagang kalimitan ko. So, after ko nag-ipon ng mga niyog, nakakita naman ako dito ng puno ng mga kawayan kung saan napakaraming labong kasi nga tag-ulan na at ito talaga ang season ng labong. Kaya sabi ko, kukuha ako ng labong para gagataan natin sa ating hapunan. Kaya dali-dali na akong nililinis ko na din ang labong bago ko iuwi kasi mabigat talaga ang labong kapag hindi mo siya nilinisan. Kaya kailangan talaga linisan mo at saktong-sakto kasi tabing ilog lang ito at yung ilog na ito ay malinis at never talaga itong nahibsan. So ito talaga ang pinakamalaking ilog dito sa amin na never pang nahibsan. Kaya pagdating sa pangunguha ng labong ay expert na expert na ako dyan. Kaya sinisigurado ko talaga kapag ka umuwi ako dito sa Pilipinas, ay labong talaga ang una kong pinupuntahan. So of course, dahil may labong tayo, automatic na yan, lulutuin na natin agad-agad. So mabilis ang pagluto lang po. Pinakuluan ko lang yung labong bago ko siya niluto at gagataan natin. So may mga hipon na din pala akong nilahok dyan at iba't iba pang mga dahon-dahon na inihanda natin para ilahok natin sa ating labong. So yung pinaka the best talaga na dahon na ipapartner mo sa labong is yung dahon ng saluyot. Yan talaga sila, partner talaga yan kapag ginataan. And then after naman ng aking pagluluto, continue po tayo sa paghahakot ng ating mga niyog.
Sa bakasyonista dito sa Pinas. So today's video day, manghakot tayo ng mga niyog, iipunin po natin kasi magkukopra po sila mama.
Kasi meron dito parang kanal siya pero ilog talaga ito. Pero itong ilog na ito ay nahihibsan.
So kaya tumulong tayo Maghahakot ng niyog.
Kaya lang inuna ko talaga ito kasi napakaraming
So ito medyo mahirap ito na parte ng pag-ano ng niyog kasi ito ay
bunga ng niyog dito na sumiksik kasi para siyang kanal o para siyang imburnal na nandito lahat yung mga niyog kasi patarik nga siya.
dry na river ito siya. So patay na ilog kung tawagin dito sa amin.
Kailangan natin kuhanin kasi tag-ulan na at baka umulan ng malakas at aanurin itong mga niyog na ito.
So dito talaga sumisiksik yung mga bunga ng niyog kapag bumabagsak galing sa puno. Kaya kailangan talagang babain mo talaga siya dito para makuha mo yung mga niyog kaysa naman masasayang sila.
Sayang naman, kaya imbis na hayaan natin, so pakinabangan natin, magsipag na lang tayo para ating mapakinabangan ang niyog.
So ito talaga yung kinalakihan kong trabaho noon pa.
Dagdag na din ito kasi konti lang ang bunga ng niyog ngayon kasi dinaanan talaga ng matinding tag-init ng mga nakaraan.
So kapag ting-harvest na ng mga niyog. So tutulong talaga kami para ipunin yung mga niyog at dadalhin doon sa kuprahan.
Kaya kailangan sisimutin talaga natin bawat bunga ng mga niyog na makikita natin ay kukuhanin talaga natin, pangdagdag na talaga iyon.
So thank you for watching. God bless everyone. Have a good day.
So pagkatapos ko pala dito nagano ng mga niyog, nandito naman kami sa, nanguha naman kami ng <laughs> buko. Nanguha kami ng buko kasi pang merienda.
Kanang lain daw. Sulay sa pikas kanang tulo.
So napaka paborito ko talaga itong buko na ito kasi fresh na fresh. Iinumin mo yung sabaw ng buko, tapos napakatamis ng lasa kasi kakakuha mo lang and then kakainin. So isa talaga to ang pinaka namimiss ko sa Pinas kasi itong buko ay wala talaga sa Europe. Kaya pag nandito ko sa Pinas ay talagang sinusulit ko, nakakain talaga ako ng buko na one to sawa kasi libre lang naman at nasa sayo na din. Umakyat ka kung walang ibang aakyat, hanggat kaya mong umakyat, umakyat ka at makakain ka na ng buko. So sa Bisaya pala itong buko ay butong. So namutong kami ngayon, namutong pagtawag sa Bisaya ay nangunguha ng buko.
Okay, King. Okay, King. Okay kayo.
So nung unang pag-uwi ko dito ay talagang ako mismo ang umaakyat.
<laughs> Okay kayo.
Tapos doon ko kinakain yung buko sa taas ng niyog kasi dinadala ko itong sundang. Sundang ito sa Bisaya or pang taga, o ano ba tawag nito sa Tagalog? Ayan, bolo. Dinadala ko yan sa taas at doon ako kumakain. Pero ngayon, syempre, dahil may pamilya na tayo ay kailangan nating magdubling ingat sa ating sarili para sa ating pamilya. So hindi na ako kagaya noon na kapag gusto umakyat, akyat na lang basta. So yan pala, sa oras na ito ay kapatid ko ang umaakyat ng buko at ako ay nag-aantay na lang sa ilalaglag niya at i-check ko kung tama ba ang kinuha niyang buko kasi kailangan sakto talaga yung may laman, hindi matigas, tapos hindi rin parang ano, yung sakto yung laman niya.
30.
So nakikita niyo yan, nandun yung kapatid ko nasa taas ng buko. At tayo ay taga tikim, taga check kung tama ang buko na kanyang kinuha at tatrabahuin natin ang buko Dahil magbubuko salad po tayo this time, kailangan natin ng maraming buko at gagawa tayo ng buko salad. So minsanan lang to. Medyo mahal nga lang ang pagsahog ng buko salad pero carry lang. Kasi bihira lang naman tayo magngunguha ng buko or magbubuko salad. So kayo din ba? Paborito nyo din ba ang buko? Kaya nyo din bang umakyat ng niyog para <laughs> manguha ng buko? O ano yung pinaka-paborito nyo recipe pagdating sa buko? Minsan kasi ginagawa namin to nung bata pa ako, gumagawa yung mother ko ng buko, nilalatikan niya, ginagawa niyang bukhayo. At yun ang pinaka-paborito ko noong panahon, nung maliit pa ako, nag-aaral pa ako, kasi palaging gumagawa yung mama ko ng ganun. So ngayon naman, ay buko salad na lang talaga ang madalian. Tsaka ngayong panahon talaga is tumataas na talaga, matatangkad na talaga ang puno ng niyog at tsaka hindi na ganun kadami ang bunga. Siguro nga kasi mahabang tag-init talaga ang dumaan dito. Kaya siguro medyo kaunti na lang ang bunga ng ating mga niyog this time. At sabi nila habang tumatanda daw ang niyog ay pa konti ng pakonti ang bunga ng mga niyog. So ito pala ay nagtitikim na ako at syempre dahil paborito ang buko ay kakain tayo, wala nang patumpik-tumpik yan. So ito na pala yung nakuha namin. So medyo marami-rami na din at tatrabahuin na natin para magkaroon naman tayo ng buko salad after nito. So buko salad kasi maliligo po kami sa dagat. Na maggagawa tayo ng maraming buko salad this time. At ilalahok ko pala dito is yung condense lang talaga.
Magandang araw! So it's another buko day na naman po tayo. Fresh na fresh yung buko na pinagkukuha natin ngayong araw at magagawa tayo ng buko salad.
Condensed milk, dalawang condensed milk. Tapos meron pala akong fruit cocktail na binili doon sa bahay.
So ganito lang talaga kapag nasa probinsya tayo.
Pero hindi ko na dinala dito kasi medyo
So pagsamantalahin na natin na nasa Pinas tayo maraming buko kasi pagbalik ng Europe, wala na tayong makukuhang fresh na buko.
mabigat na talaga. Kailangan lang natin ng buko at ititimpla natin ng maayos pagdating doon sa bahay. So ayan, saktong-sakto talaga ang laman ng buko. Ang sarap kainin.
So ito yung pinakagusto ko talaga na gagawin, yung kakainin yung fresh na fresh yung buko, yung walang kahalo-halo ng kung ano.
Alam nyo ba na mas paborito ko talaga ang buko na kainin na puro. Yung ganito lang, walang kalahok-lahok. Ang sarap kasi. Yung natural yung tamis niya, natural yung lasa niya.
So, kapag buko na ba ang lahat? So, tingnan nyo naman yung mga buko na yan.
So yan, perfect na perfect ang laman ng ating buko na nakuha.
Napakasarap.
So dalawang kapatid ko pala yung nakasama ko dito, yung dalawa kong brother kasi nanguha nga kami ng medyo marami at hindi kakayanin ng isa, nakakaawa naman at nakakapagod din kaya umakyat ng niyog.
So, medyo madami-dami ang pinagkukuha natin. Hello everyone!
So ayan na. And Madami na tayong nakuha. At ito naman dito, si Isha at si Johan, nag-i-enjoy naman sila maligo sa ilog. So yung ilog talaga namin dito ay pwedeng-pwede mong liguan, pwede kang maglaba kasi sobrang linis, sobrang linaw ng tubig.
When everything's right. Aman.
Ito yung ilog na hindi nahihibsan. Kaya walang problema. O, tingnan mo naman, oh, nag-i-enjoy talaga sila. At napakaganda talaga ng lugar na ito. So ito talaga yung sa pinakapaborito ko. Ito yung kinalakihan kong lugar. Ito yung <laughs> saksi kung paano ako maglaba noon, kung paano kami maligo. Pero nung panahon na yun ay medyo malalim pa ang mga ilog, kaya nag-i-enjoy talaga kami para kami nagsuswimming. Unlike this time, medyo mababaw na yung ilog siguro nga kasi kakabaha. At gano'n na siguro. And sa lugar pala namin, napakaraming lansones dito. Kaya tiyempo na din na lansones ngayon. So hindi pa siya para harvestin, pero malapit na siyang maha-harvest at mahinog na talaga. So yung dalawang bata, habang naliligo pala ay nanunungkit ako ng lansones at kinakain namin. So nag-i-enjoy talaga sila. And
Sita na. Sister yan mo.
kayo rin ba? Anong paborito niyong ginagawa sa probinsya? Ano yung mga paborito niyo, kinahiligan niyong gawin?
<laughs> You're swimming in the river?
Ako kasi, napakalapit ko talaga sa nature at gustong-gusto ko talaga. Palagi akong nag-spend time with the nature. Masayang-masaya talaga ako kapag ganito yung klaseng buhay. Tahimik at masaya. Tapos, kasama mo yung pamilya mo. So, after pala ay naligo na din ako, kasama na yung family ko. Ayun, wala, masaya lang. At balak ko sana manguha ng oyster kaso wala akong dalang pangkuha ng oyster. Kaya in-enjoy ko na lang yung tubig, in-enjoy ko na lang yung sarap at ganda ng paligid. Ang ganda ng dagat ngayon. So ito pala ay dagat talaga ito. So maalat talaga. Napakaganda ng lugar. At napakalinaw ng tubig. So marami-raming tao dito ngayon kasi mga kasama namin ay mga pinsanan, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, and may mga iba ding taong nagsiligo dito sa lugar na ito. So ayan na. Ayan na yung mga pagkain namin sinet up. So simpleng salo-salo lang na magpinsan, magkapatid. Talagang pamilya lang talaga. So masaya at nagtatampisaw.
Saw tayo dito sa lugar.
If it's dancing in the rain, suspending lazy days staying out late, all the things that I do, all these little moments, I'm glad I get to spend
Sana maulit-ulit yung mga ganitong bonding kasi nakakatuwa din. Ang saya kapag kakasama mo talaga ang pamilya. Bahala na kung ano yung babaunin nyo. Hindi na yun mahalaga kung gaano kadami yung babaunin nyo, kung gaano kabongga yung babaunin nyo. Basta magkasama-sama lang kayo. Minsan, madalas nga akong pumupunta lang sa tabing dagat. Yung dala ko lang ay nilagang saging o kaya sinaing na kanin. Tapos magdadala ko ng suka pang partner sa talaba. Thank you for watching.